Hello, good morning. Ito po, gaalmusal kami. Ayan. Pamangkin kong five five. Hi. Orion. Kape-kape kayo dyan, mga kakumare. Kape po tayo. Kagigising ko lang, ha, tinanghali. Diyos ko, Lord.
Gising ko.
Ayan. Tinapay, pansit canton, always kape. With pandesal. Yan po.
Ito nga, kita ko pag ano yan, gising ito eh.
Himala. Yung pamangkin kong five five, oh. Himala. Maaga nagising. Diyos ko, Lord. Kape po tayo dyan. Ah, no.
M P.
M P, white M P. Tubig po yan. Tulog pa yung aking alaga, kaya magkakape na ako. Ayan. Subo muna. Ha? <laughs>
Pwede, pa, pwede pala yan mahaba sa reels na.
Ah, pwede. Long video. Ayan. Bye-bye! Ganito na lang. I love you. Oh.